One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Kung ako naman ang tatanungin ninyo, okay naman yung araw ko today. Naloka lang ako sa schedule ko kasi bago na naman. Grabe, bugbog sarado ako kanina sa, sa mga schedule. Kasi naman, pinagsama-sama nila yung mga lowest section. So, ang sakit talaga sa ulo, tapos nakakapagod, di ba? So, nakakawindang. Anyway, so kanina din, uh, si P E teacher, niyayakad ako kumain doon sa labas. Eh, ayoko naman lumabas kasi nga nag-e-edit ako. So, hindi ko rin naman mai-enjoy na kasama siya. Tapos, binalikan niya ako. Sabi niya sa akin, saan ka ba nanggaling? <laughs> Sabi ko, nasa likod lang ako. Tapos sabi niya, kanina pa kita hinihintay doon. Aba, na-imbyerna ang lolo mo. Pagkatapos, maya-maya, yung bumalik siya, may dala-dalang ice cream. Binigyan ako ng ice cream. O, di ba? Ang bongga lang. So, yun. So, medyo nakakaloka. Minsan yung may araw siya na biglang magyayakad. Minsan naman may araw siya na hindi mo mahagilap, yung mga ganon. Pero ang nakakatuwa sa kanya, minsan talaga sweet siya. Charot! So eto nga, marami tayong chika ngayon na talaga naman, nako po, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa pambato ng Colombia para sa Supranational at saka sa Miss Charm? Tingin mo, aariba ba ang mga beauty queen nila ngayon twenty twenty-four? Ang tingin ko, hindi pa din. <laughs> Charot! So, yun. So, yung nakaraang taon, maganda nga yung pambato ng Colombia eh, pero hindi naman siya umeksena talaga sa Miss Supranational. Pagkatapos yung pambato naman nila sa Charm, yes, charming siya, pero mas marami ang charming sa kanya. Kaya parang feeling ko, hindi sila makaka-eksena talaga ngayon taon na to sa mga lalabanan nilang pageant. Pero na lang kung magta-transform sila ng bonggang-bongga, di ba? So ako para sa akin, malaman natin yan pagdating ng competition ng Miss Charm at tingnan natin kung saan makakarating ang pambato ng Colombia na galing sa Señorita Colombia at saka yung pambato nila sa Supranational na galing din sa Señorita Colombia. Pero kasi kung ang nilaban nila sa ano, sa Supranational, yung nilaban nila sa Miss International, I think ayon, malakas yung laban nun for sure. Kasi yung mga beauty ganon, ganon yung mga gusto ng supranational. Kaya lang, uh, yung ilalaban nila, kasi parang kulang sa ganda. <laughs> Ganon. Dapat ano, kasing kabog talaga ng pang Miss International nila para umariba ng bonggang-bongga sa supranational. Kasi ngayon, pagandahan na sa supranational. Kung hindi ka maganda, hindi ka pasok sa banga. Charot! At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Indonesia sa Reina Hispanoamericana mula ito sa Miss Grand Indonesia? Hmm. Ang masasabi ko, edi good luck sa <laughs> kanya. Sana lang naghanda siyang magsalita ng Espanyol kasi medyo mahirap pagdating doon sa Reina Hispanoamericana na hindi ka marunong mag-Espanyol kasi wala silang taga ano interpreter, di ba? So minsan yung kapwa kandidata mo mag-i-interpreter sa'yo. So kailangan mabait ka sa kandidata. Eh, good luck naman. Pero kasi parang feeling ko, bibigyan to ng spotlight dito sa Reina Hispanoamericana, ha? Kailangan natin mag-ingat dito kay Miss Indonesia kasi parang papaboran to ngayon ng Reina Hispanoamericana katulad ng ginawa nila noon nung unang-una natin inilaban si Winwin. Either na naghanda naman talaga at magaling naman si Winwin, parang feeling ko kapag bago ang candidate sa kanila na wini-welcome nila, pasok sa banga, <laughs> di ba? So, yun. So, tignan natin kung ano yung ipapakita ng Indonesia. Actually, hindi naman ako nagagandahan sa kanya. Pero baka mamaya bigla to kasing magpasabog. Alam naman natin, ang mga Indonesian candidates, bigla sila nagta-transform na nakakaloka na bigla sila nakakarating sa dulo ng competition. Aminin natin yan o hindi. Minsan nanggugulat sila ng bonggang-bongga, di ba? So, yun. So, tignan natin. So, good luck. At sana uh, maipakita niya yung ano yung gusto niyang ipakita sa Reina Hispanoamericana. Wish lang na marunong talaga siya mag-Espanyol. At doon naman panalo ang ating pambato na si Michelle Arceo kasi magaling siya mag-Espanyol at talagang pinaghandaan niya to ng bonggang-bongga. And then nakita natin yung transformation ni Michelle Arceo, nakakaloka, di ba? Sobrang ganda niya. So dapat lang talaga na mag-ingat pa rin siya dito kay Miss Indonesia kasi hindi natin alam, baka mamaya paboran si Miss Indonesia more than dito kay Miss Philippines. But ako, naniniwala pa rin ako, malakas pa rin ang Michelle Arceo, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kung sakasakaling lalaban si Isabella Minin dito sa Miss Universe Brazil? Tingin mo, mananalo kaya siya?
Mm, ang dating Miss Grand International twenty twenty-two. Kung potential ba tong maging isang Miss Universe? Para sa akin, yung ipinakita niyang atake sa Miss Universe maganda. At nakita naman natin lahat tayo pinahanga niya ng bonggang-bongga. Magaling yung styling nila, kung paano sila umatake. Talagang masasabi ko, prepared tong babaeng to. Plus, nandoon yung beauty, body, saka yung tangkad. Nakukulangan lang ako sa kanya pagdating sa communication skills. Parang mahina siya kumuda. Pero ngayon kasi sa Miss Universe, kahit mahina ka kumuda ng English, kung kaya mo namang ipanalo ang competition, eh, mananalo ka, di ba? So, siguro kung sasali siya, paghandaan niya ng bonggang-bongga. Hindi ako sigurado kung mananalo siya. Kasi kung si Anntonia Porsild nga, magaling na yung com skills eh, <laughs> di ba? Nag-first runner-up lang sa Miss Universe. So ngayon, kung siya naman nasasali, hindi ko alam kung willing siya isugal, <laughs> di ba? Isugal ang corona ng Miss Grand para maligwak sa Miss Universe. <laughs> So, yon ang hindi ko alam kung ano ang kaya niyang gawin para sa kanyang bansa. Kaya niya ba mag-step down to become a Miss Grand International winner or title holder? And then, kaya niya bang ipanalo talaga ang pageant? Yung atake kasi niya, okay sana, pero yung com skills niya kailangan niyang paghandaan kung sakasakaling may plano siyang sumali sa Miss Universe. Pero magandang pambato to kung sakasakali ng Brazil kung sasali ito sa Miss Universe. Ay nako, bongga, maganda ang laban na to, di ba? At para sa sumunod na chika, Mama Sam, naniniwala ka ba na Face of the Year, isa sa mga pinakamagandang mukha ngayon na bilang reyna ay wala nang iba kundi si Miss Earth twenty twenty-three na si Albania? To be honest, yes. Parang isa siya sa mga pinakamagandang mukha. Actually, hindi lang pinaka. Isa siya sa magandang mukha. At siya talaga yung pinakamagandang mukha sa mga beauty queen ngayon. Yes, gusto ko yung beauty niya. Talagang nandoon na makikita mo very charming, hindi strong. Makikita mo yung pagka-queenly, tapos sweet yung dating. So, ang bongga lang. So, I like her beauty. Kasi hindi siya nakakasawang tingnan. The more na tinititigan mo siya, masasabi mo naman, wow, ang ganda-ganda niya. Sumunod sa akin si Miss Ecuador ng Miss Supranational. Gusto ko yung beauty niya. The more na tinititigan mo siya, parang lahat ng klaseng ayos babagay sa kanya. At nakita naman natin na talagang lumulutang yung beauty niya kapag idinikit-dikit sila ng mga beauty title holder ngayong taon na to. So si Albania ang bagong Barbie doll talaga na itsura. Dati si Miss World, di ba? Ngayon si ano na, Albania na. So I love her beauty. Kayo ba? So yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo Nikki Dimora, kaya kayan lumanalo sa Miss Universe Philippines kung sakasakali? Alam mo, si Nikki Dimora, isa to sa mga pinakamagandang mukha na ipinadala natin sa international pageant. Totoo naman yon. Pero kung ako kay Nikki Dimora, kung may plano siyang sumali sa mga ganitong malalaking pageant katulad ng Miss Universe, kailangan niya talagang ayusin muna yung sarili niya ng bonggang-bongga na kumbaga i-prepared niya. Kasi alam naman natin kapag ang beauty queen dapat walang attitude. Dapat, alam mo yon, yung kalibre ka talaga. So kung kaya niya yung talagang kalibre katulad ni Michelle Dee, I think kaya niyang manalo. Pero kasi ang akin kasi, ang beauty queen, hindi lang to sa magandang mukha. Dapat nandoon yung determination mo talaga how to fight sa competition. Saka paano ka aariban ng todo-todo kapag rumarampa ka na, kapag nakikipag-compete ka na. So dapat ayun yung matutunan ni Nikki Dimora para mag-level up siya ng bonggang-bongga at madali niyang masungkit ang corona. Kasi kung beauty ang pag-uusapan, meron na siya nun. Ah, siguro kailangan lang niyang maging mature pa more para sa competition kung sakasakaling sasali siya sa Miss Universe. And I think mananalo siya kung gagawin niya yon, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, ma chika, mama sa Miss Mexico, Melissa Flores. Tingin mo, pwede kaya itong manalo dito sa Miss Supranational kung sakasakaling sasali siya? Yes! Bakit hindi? Tulad ko na sinabi ko, pwede siya sa Miss Grand kung babaguhin na pang-grande yung atake niya. Pero kasi yung atake niya medyo malumanay eh. So, dapat punta siya dito sa Supranational. Sa Supranational naman, kung sasali siya dito, siguro i-level up lang niya konti yung galawan niya. Yung beauty kasi, ayun talaga yung bala niya at pwede siyang manalo. Plus, ang galing nito kumuda eh sa com skills. Panalo to sa com skills. And I think, kung sasali siya sa Supranational, tapos paghahandaan niya talaga ng todo-todo, yung ibibigay niya talaga yung one hundred percent na preparasyon, I think kaya niyang manalo sa Supranational. Diba? Kasi yung mga ganitong beauty, hindi to pinapakawala ng Supranational. Ito talaga yung mga hinahanap nilang beauty queen. Yung tipong maganda ang mukha, matangkad, tapos magaling kumuda. Oh my God, panalo to. So, yon. So, pero, syempre, hindi naman po pwede na pupunta lang siya sa Supranational na wala naman siyang paghahandang ginawa. Kailangan talaga i-prepare niya yung sarili niya ng bonggang-bongga. Kasi yung mga ganitong beauty, sa totoo lang, eto na yung malaki na yung potential na mapansin eh, di ba? Ng mga hurado, mapansin ng organization. Ang gagawin mo na lang talaga, Ile-level up mo yung sarili mo the way kung paano ka mag-execute pagdating sa competition, paano ka rarampa, paano mo ipapakita yung galing mo sa kanila para ma-impress sila sa'yo ng bonggang-bongga. Kasi yung beauty na ino-offer nila, chance na yun eh. Chance na yun na talagang tumingin sa kanila ang organization. And then, I think mas madali na manalo kung ikakaliber mo pa yung galawan mo, di ba? Yung atake mo. So, I think kaya niya. Kaya netong mag-title holder. Basta wag lang siya lalamya-lamya. Kasi kung gagawin niya ay katulad ng ginawa niya sa Miss Universe na parang wala naman siyang ginawa, naghintay na lang siyang makoronahan, eh talagang walang mangyayari, di ba? So, yon. So, sayang, nanghinayang ako dito kay Melissa Flores ng Mexico na inilaban nila sa Miss Universe kasi parang feeling ko, hindi nila pinaghandaan talaga ng todo-todo ang Miss Universe. Pero kasi kung pinaghandaan nila yan, tapos yung atake niya talagang ni-level up nila, I think panalo sila. Di ba? Ay nako, hindi mo matatanggihan ang beauty na meron siya kasi kakaiba naman talaga yung ganda niya. And then, para sa sumunod na chika, usapang Aces and Queens. Mama Sam, tingin mo, ang mga reyna ba ng Aces and Queens ay talagang pumapalo pagdating sa com, com skills at talagang ngayon twenty twenty-three, nagningning ang mga Aces and Queens girls katulad nila Ana Valencia na nag-second runner-up sa Miss Globe, and then si Pauline Amelinckx naman na nag-first runner-up sa Supranational, and then Nicole Borromeo naman na nag-third runner-up sa Miss International. So, tingin mo, Mama Sam, dapat ba tayong kumuha ng susunod na Miss Universe Queen dito sa Aces and Queens? Mm. Ako, ako ang masasabi ko dyan, ah. <clears throat> Ako ang masasabi ko dyan, talaga namang magagaling ang mga taga-Aces pagdating sa com skills. Kahit noon pa, pag sinabing Aces and Queens to, talagang yung com skills nito ay pumapalo ng todo-todo. At legit yon. Subok na natin yan ng maraming beses. Yung mga nag-third runner-up sa mga Miss Universe, mga nag-runners-up dyan, ay galing sila dito sa Aces and Queens. At iba talaga ang training ng Aces and Queens. So kung ako tatanungin mo, talagang panalo. At hindi na to bago sa atin. So yes, gusto ko sana kung ang susunod na mananalo ay sana under training talaga ng Aces and Queens para, alam mo yon, makapalo sila ng bonggang-bongga. Pero kasi kung papansinin mo, ang Aces and Queens, hindi sila katulad na nung dati na, alam mo yun, ang, ang girls nila Na ang girls nila ay talagang pag pinadala mo sa Miss Universe ay one hundred percent talaga ang hahataw ng bonggang-bongga. Ngayon parang medyo parang may naiba eh. Hindi ko alam kung bakit. But naniniwala pa rin ako kapag tatak Aces and Queens ka, panalo ka, di ba? So yun. So congratulations. So yun, syempre congratulations sa mga taga Aces and Queens at talaga naman nakita naman natin kung paano sila umariba pagdating talaga sa mundo ng beauty pageant, di ba? So congratulations kay Nicole, kay Pauline at saka kay Ana Valencia. So mabuhay at abangan natin ang mga susunod na pambato ng Aces and Queens sa Miss Universe Philippines at saka sa iba pang beauty pageant katulad ng Binibining Pilipinas. O, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa Miss Global International na pambato natin na wala nang iba kundi si Pearl Hung na talaga, Pearl Hong na talaga namang sobrang kumakabog ng bonggang-bongga ang kanyang com skills? Tingin mo, kaya niya kayang mag back to back dito sa corona ng Miss Global International na ang may hawak ay si Shane Torres. Tormes, di ba? Na may hawak ay si Shane Tormes. Well, back to back, laging ano to, ito isa sa mga pinakamahirap na gawin pagdating sa laban ng international pageant. So, syempre, ang reigning queen ay from the Philippines at nakita naman natin yung pambato natin kung com skills ang pag-uusapan, kumakabog ang kanyang com skills at maganda ang kanyang credential, <laughs> di ba? So, ako naniniwala ako na malaki yung tsansa na makuha ang back-to-back dito sa Miss Global International dahil hindi naman basta-basta lang ang ating pambato. Kung beauty ang pag-uusapan, talagang nandoon yung beauty, well-prepared pagdating sa kanyang pasarela, eksena, at ang kanyang com skills ay talaga naman masasabi ko may ibubuga. So, pag nakarating to sa semifinals, sa top five, I think, yes, back-to-back ang makukuha natin dito. At saka, parang feeling ko magiging madali, masungkit talaga yung back-to-back dito sa Miss Global International dahil yung pambato natin ay talaga naman kaya bumuga ng apoy pagdating sa kudaan, di ba? So wish all the best para dito kay Pearl Hung na lumalaban ngayon dito sa Miss ano, Miss Global International. Magaling. Nakita ko yung kanyang opening ano sa sashing ceremony. Grabe ha, panalo yung background niya at yung advo- advocate niya talagang winner din. So, makuda si girls, parang feeling ko talaga may ibubuga to ng todo-todo. Diyos ko, nangilabot nga ako yun, narinig ko yung mga kuda niya eh. So, parang sabi ko, ah okay, panalo na to, eto na to, <laughs> di ba? So, yun. So, syempre, nandoon pa rin natin na, andoon pa rin tayo na kailangan natin siya ipag-pray. Kasi syempre, marami din namang kalaban na malalakas katulad ni Malaysia, ang ganda-ganda din, di ba? So, hindi natin alam kung ano bang hinahanap talaga ng Global International. Kailangan ba nakafocus ba tayo sa com skills lang or kailangan din talaga total package ang girl, magaling sa pasarela, magaling sa kudaan, at syempre higit sa lahat, yung ganda. But parang feeling ko naman, nasa kanya lahat. So, well-prepared naman yung kandidata natin at masasabi ko naman, total package talaga. So, malalaman natin yan sa mga susunod na laban nila. So, parang feeling ko kung hindi yan title holder, first runner-up. So, yon. Ayun yung parang nakikita ko sa kanya. At malakas, malakas yung laban natin for the back-to-back this year dito sa Miss Global International for twenty twenty-four. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Siyempre guys, maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.